Magandang araw! Nais ko ipakita sa inyo kung paano namin inihahanda ang Choco Butchog Hot Chocolate Tablea para sa big groups or pamaramihan na. Ito nga pala ang aming ready-to-use na fermented dried beans ready for roasting. Narito na nga, ginigiling na green cake at mga roasted beans. Ito yung process namin ng pagmamolding. So, kitang-kita ninyo, manually siya ginagawa. At itong after na nga siya mabuo, ganyan na siya. Ayan, magpapakulo na tayo ng hot choco tablea para sa ating mga bisita. Ayan, kumukulo na at tunaw na tunaw na yung tablea. Maaari na natin itong isalin sa ating percolator para mapanatili natin yung init niya. Ang batch na ito ay good for 40 to 50 persons. So marami talaga ang makakainom nito. So dahan-dahan lang tayo dahil sobrang init at umuusok pa talaga yan. Straight yan from the kalan. Ayan, again, salamat po sa mga tumatangkilik, nag-o-order at nag-i-inquire sa Choco Butchog. Maaari po kayo mag-walk-in dito sa Choco Butchog Food Products Manufacturing Facility located at Barangay Abo, Nagcarlan, Laguna. Please message our Facebook page for more details. Thank you. Support local!